Marquez.
Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Ating pag-uusapan sa videong ito, itong si Winwyn Marquez. Dahil according ngayon sa mga pageant expert at mga vloggers, ay si Winwyn Marquez ang nag-top 1 doon sa ganap sa Aqua Boracay. So ating pag-uusapan on the other side naman yung mga nangbabash dito kay Winwyn. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At sa kabila nga po ng mga papuri na tinatamo ni Winwyn Marquez dahil siya ang nag-top 1 doon sa Aqua Boracay na event na kung saan is nag-viral yung kanyang moves at marami ngayon ang gumagaya, ay marami po ang mga nagsasabi on the other hand na hindi daw pang Miss Universe yung galawan ni Winwyn. Marami rin po ang mga nagsasabi na medyo maliit daw dahil makakalaban niya yung mga matatangkad na Latinas. So ang sabi ng ilang mga netizen dito matapos yung viral na moves ni Winwyn Marquez doon sa Aqua Boracay ay malabo daw na siya ang ipapadala ng Pilipinas doon sa Thailand para sa Miss Universe 2024. At di ba napag-usapan natin doon sa ating naunang video na yung pahayag nga ni Anne Jakrajutatip tungkol dito sa mga mother. So imposible na po yun. At kung ipapadala itong si Winwyn doon sa Thailand para sa Miss Universe 2025 ay parang risk na po ito, parang sugal ito sa MUPH mga kapolitika. Yun ang aking nakikita. But when it comes po talaga sa performance at yung communication skills wise, ay wala na po talaga tayong masabi kay Winwyn dahil parang expertise niya, field niya na po yung ganong mga bagay. So wala tayong maging problema at nasa mga kamay ng mga judges na lang po yan yung maging desisyon. Okay? But ako ay sigurado at malakas sa aking kutob dahil sa lakas ng kanyang fanbase ay sure na pasok itong si Winwyn sa top 5. Yung sinabi natin doon sa ating naunang video. Okay, and on top of this is usap-usapan po pala ngayon itong isa sa pinakamatinik at may posibilidad rin po na mag-uwi ng korona ang pambato ng Laguna na si Eloisa Haud. So usap-usapan siya ngayon mga kapolitika kasi yung tindig niya, yung face card value niya ay talagang napansin kaagad ito ng mga netizen at usap-usapan ngayon sa social media.
na baka siya ang hinahanap ng Miss Universe Philippines or Miss Universe Organization na pasok sa kanilang panlasa at pasok sa kanilang banga. At in fact, na-feature na po natin itong si Louisa Wood doon sa ating mga naunang video nung nagsisimula pa lang na mag-ingay itong MUPH na nasabi natin na isa ito sa mga dark horse at baka manggulat sa MUPH Finals. At na ano na rin po, narinig na rin po natin yung kanyang communication skills and the way she answers question doon sa finals ng MUPH Laguna. Okay? So who knows, di ba, baka siya ay isa sa manggulat sa finals. Magdedepende na lang po yan sa kailang maging performance sa finale. Okay? So ano ang inyong mag-reaction mga kapolitika dito sa mga sinasabi ng mga netizen at yung komento of course dito sa social media na pang Miss Grand daw ang galawan ni Winwyn dito sa Miss Universe? So dapat elegante daw or formal daw ang kanyang mga moves dahil iba daw ang Miss Universe sa Miss Grand. Pero malay natin baka ito ay strategy lang ni Winwyn at baka sa finals doon na siya manggulat at iba na yung kanyang mga maging galawan. Okay? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
We have our Miss Isabela.